Kumain. Pagpakita ko sa inyo ang kinainan ko ha. Ah, quiz. Ah, mudir, mudir. Mudir. Mabi muskila? Mudir ya. Dito sa ano, sa may Sawaya yan. Sawaya, Sawaya ba yan? Kain tayo rito. Ah, paisap. Kinain natin eh. Bay, hina ha? Hina, hina, hina. Akil. Akil, hina. Ha? Chicken. Mayroon na ano, uh, tawag nito yung tinatawag nilang jirjir. Tapos yung sausawan mga biker, yan. Tapos meron tayong isang Pepsi. Yan. Dito lang ako nang isa kakain dito. Yung tubig. Kain tayo mga bikers. Kain tayo dito, ayan oh, sa ano. Magkamay lang tayo dahil uh, galing tayo dun sa ano. Galing tayo dun sa ano kanina, kaya sarap eh oh. Daming kain ito. Pagkain ano talaga to eh no. Kain tayo mga bikers oh. Sarap no. Mm. Mm. Mm, yan naman. Pagkain natin oh. Mm. Mm. Yung kanin na sarap. Mm-hmm. Ito yung tawag ng jirjir mga bikers oh. Dito lang to sa Yarmouk. Mm. Ang dami ng kanin. Mm. Huh? Ayos na ayos to. Daming kanin. Parang kakatayin tayo sa kanin ah. Hmm. Dami. Tingnan nyo naman to. Mm. Yan. Dami, di ba? Mm. Mm. Sarap. Ang kainan nila, mayroon mga pang pwede doon sa ano. Nakaupo na niya parang ano lang. Diba? Jer-jer mga bikers oh. Yan.
Sarap ng kanin. Hmm? Yung kanin nila spicy daw to eh. Masarap to. Hmm. Sweet. Hmm. Nakabukas pa to. Sarap. Hmm. Kanin pa lang, busog ka na. Kanin pa lang mga bikers, ulam na. Yung kagandahan lang dito, meron ano, meron na silang dahon, yung tinatawag nila na ano, jirjir. So, yung jirjir na yan, mm. Yung dahon na yan. Tapos meron pa ano, yan o. Sarap, di ba? Kapag kumain na ganon. Mm. Medyo mamantika lang ulit. Sarap. Panalo. Mm. Solo mag-food trip. Oh, oras pala natin ngayon ay alas nuwebe na media. Mag alas otso na. Ah, mag alas diyes. Mm. Sarap, no? Sausaw mo lang to. Dahil sabay kakainin. Mm.
Panalo, di ba? <clears throat> Hmm. Yan. Dahon, masarap. <clears throat> Doon na tayo sa labas nakaparada. Hindi kaya lugi sila dito. Ako lang naman siyang kumain eh. Meron dito take out. Maraming take out. Ito sixteen real lang to. Kasama Pepsi at tubig. Bal thirteen yung ano. Itong sawaya. Ito, ganda na ito nga. Yan ang sinasabi ko sa inyo, ginger. Ginger. Dahon ba? Hmm. Panalo. Dahil first time ko kumain dito sa ano. Dito sa may Yarmouk Manda, sa malapit sa amin. Ayos din eh. Ito. Dahon. Masarap yung dahon eh. Yan o. Walang kanin. Yes, ayos. Hmm. Ah. Ah. So yun, tapos tayo kumain mga bikers, no? Yan. Ubos din natin. Yan natin kinain. Sarap din eh. No? Bali ako lang kumain dito mga bikers. <clears throat> Ah, tayo kumain. Tara, let's go tayo. Ah, sarap yung kumain. Pagpakita ko sa inyo ang kinainan ko ha.
Ah, quiz. Ah, mudir, mudir. Mudir. Mabi muskila? Mudir, yan. Ito yung kinakainan ko dito mga bikers. Ngayon, first, uh, first time kumain dito eh, ano. Taas yan, taas. Ito yung ano sa tapan niya, ito ay yan. Yung mga ano, may puno. O yan o, yan. Kainan, kainan. Yan. Ah. Ayos, let's go tayo sa sasakyan.